Kabayan, repair tayo ng BMW. BMW 330i. Ang ni-repair natin kabayan yung panel. Maliit lang siya sa panel kabayan, pero kailangan natin i-setting natin yung running board dito kasi pasok to eh. Tapos yung pintuan naman, itong pintuan, second hand to siya kabayan. Second hand. So, bago na second hand, ibang kulay yan oh. Ito, gray to eh. Oh, ito itim. Itim yung original. So kailangan pinturahan, tanggalin natin lahat yung kuwan dito. Rubber na order baka ito ng rubber bago. Yan ito. So mas maganda talaga ba yan, fiber muna yung unang patong. So sinandblast na natin yan, sandblast yung mga spot kasi nila natin. Tapos pagkatapos niyan, fiber. Mas magandang fiber muna bago yung original na body filler. Okay? Pagkatapos niyan, lilihain natin, body filler naman tayo. Pag medyo okay pa, ulitin natin ha, ilagay natin ulit yung running board para makita natin yung alignment dito. Saka yung pintuan, ilagay naman natin, makikita natin yung pintuan kung okay ba. Okay, maraming salamat kabayan. Huwag kalimutang mag-subscribe kabayan at paki-follow yung Facebook page natin para updated kayo. Ito kabayan pala, ito laging masisira to siya kabayan, no? Sa pagtanggal. Pero hindi ako nagtanggal ito kabayan ha, ito. Importante to siya kabayan kasi pag masira to siya, delikado talaga, palitan ng bago. Importante yan. So mas maganda tanggalin mo to kabayan. Kasi pag hindi to tanggalin talaga, pag tanggalin to tapos ipahiga mo, sasabit to. Katulad dito. Ito. So ito, okay. Ito naman, pag hindi naman to tanggalin tong pintuan na to eh, okay lang na hindi mo na tanggalin. Pero pag tanggalin tong pintuan kasi ihiga yan eh, automatic mababali to siya dito, delikado. So pag tanggalin tong pintuan na to, tatanggalin natin to. Saglit lang naman yan, hilahin mo lang to eh, tanggal na yan. Yan.